Nakakatuwa naman itong mga handfeed natin dito dahil kanina ko pa to hinahanap. Tinitingnan ko dito sa kulungan, kanina pa akong pasilip-silip, wala. Nung binuksan ko yung nest box ng cockatiel, nagulat ako, nandun pala sa loob. Nakakatuwa naman sila dahil sama-sama sila na nandun po sa loob. So malamig kasi ngayon mga kaibon, so siguro nalamigan itong mga handfeed natin. So pumasok doon po sa nest box ng cockatiel. Nandun sila lahat, sama-sama. Maamo pala ito lahat mga kaibon dahil handfeed natin ito lahat. So hindi pa to kumakain ng seeds. Although kumakain rin naman pero hindi pa po gaano sanay na kumain po ng seeds. Ngayon ay umaasa pa ito sa formula, sa pinapakain natin ng formula. Na-stress na ako kanina, akala ko nakawala lahat dahil hindi ko nakikita. Tinanong ko pa yung mga kasama ko dito, so hindi daw nila nakita. Yun pala, nasa loob po ng nest box ng cockatiel. Kasi yung cockatiel natin dito na pares ay natipuhan ng tropa natin para naman makapagparami rin siya ng cockatiel. So, regalo niya daw yon sa tatay niya kasi wala naman daw kinakalibangan yung tatay niya. So gusto ng tatay niya malibang at mag-alaga ng ibon. Yun, meron pala tayo dito ipaprocess. So papuntang Parañaque. 5 kilogram African mix. Nakakatawa dahil dito talaga siya nag-order ng patuka ng kanyang ibon. So yan, tinatanong din ako dito kung ano daw yung hard na medicine doon po sa kakatil niya dahil meron daw sick, kumbaga nilalagnat. So ang sagot ko rin naman doon ay magbigay po siya ng water soluble. Pwede pong dextrose powder or pwede pong essential vitamins. Kasi di ko lang alam kung nilalagnat ba talaga yung ibon o kulang lang naman sa vitamina. So yun yung sinagot ko sa kanya. Kasi dito po sa mga ibon ko, hindi naman to nilalagnat. Siguro naghina. Binibigyan ko rin naman yan ng mga vitamins kapag nanghina. Pwedeng water soluble, essential vitamins, or yung dextrose powder paminsan-minsan. Yan. Bumaba na si Kuya. So ngayon ay iti-try natin si Koy. Alisin natin yan dyan. So Koy, jump! Jump! Ayan, marunong si Koy mag-jump ha. Turn! Koy, turn! Jump! Ayan. Turn! Jump! Very good. Turn! Jump! Aha. Turn! Jump! So yung iba ditong bumibili, pinapakitaan natin ng tricks, ang mga alam ni Koy na tricks. Gulat na gulat sila. Jump! Jump! Spin! Spin! Jump! Jump!
Pin, pin, jump, jump. Ang dati, hindi to marunong si Koy, nahihirapan ako i-train. So, natuto rin naman. So, nung natuto na siya, patuloy na paulit-ulit na pinapaalala ko sa kanya. Hanggang ngayon, alam niya pa rin. Yung matrix nito, alam niya pa rin lahat, hindi niya pa rin nakakalimutan. Basta paulit-ulit lang na gagawin niyo mga ibon para naman nare-refresh yung ibon natin. Hindi po yung nakakalimutan yung matrix na itinuro niyo po. Tulad nito ni Koy, pinapatalon-talon ko, so marunong rin siya.